Muling naging laman ng mga usap-usapan sa social media ang pangalan ng Kapuso actor na si Xian Lim matapos itong magpa-interview sa media para linawin ang mga kontrobersya sa naging hiwalayan nila noon ng Kapamilya actress at TV host na si Kim Chiu. Nilinaw ni Xian Lim ang isyong nagpaluto muna siya ng steak kay Kim Chiu bago niya ito hiwalayan sa personal. Tinawag ni Xian Lim na absurd at fake news ang isyong ito dahil ang katotohanan ay si Kim Chiu ang nag-initiate ng kanilang paghihiwalay. Ipinahayag pa niyang hiniling niya noon sa aktres na ilabas na nila sa publiko ang kanilang paghihiwalay upang matigil na ang pagpapakalat ng fake news sa social media at ang mga pambabatikos sa kanila sa social media, lalo na sa kanya at sa kanyang mga mahal sa buhay. Samantala, naging laman naman ng mga usapan nina Manay Cristy Fermin ang pananahimik ni Kim Chiu sa kabila ng mga pagsisiwalat ni Xian Lim ng ilang detalye patungkol sa kanilang hiwalayan noong nakaraang taon. Ayon sa pag-uusap nina Cristy Fermin at ng kanyang mga co-host sa show ay maganda umano ang ginagawa ngayon ng aktres dahil ilang buwan na rin naman ang lumipas magmula nang maghiwalay sila ni Xian Lim at dapat na naka-move on na silang pareho. Maganda umano ang ipinapakita ngayon ni Kim Chiu na unbothered siya sa mga isinisiwalat ni Xian Lim kahit pa tila ipinapalabas ng aktor na siya ang may fault sa kanilang paghihiwalay at siya ang dapat na batikusin ng mga netizens. Iginiit naman nina Manay Cristy Fermin na hindi na dapat na magpaliwanag ang dalawa ngayong ilang buwan na ang nakalipas dahil lumalabas umanong ginagamit na lamang ang issue para may mapag-usapan. Sana ay ginawa na umano ito ni Xian Lim noon pang kakasiwalat lamang ni Kim Chiu sa kanilang hiwalayan, hindi ngayon nakalipas na ang lahat. May mga nagsasabi pang nagpapansin na lamang ngayon si Xian Lim dahil may pelikula siyang ipapalabas kaya naman di nadawit na nito ang pangalan na naman ni Kim Chiu. May mga nagsasabi pang naging mas maganda ngayon si Kim Chiu magmula nang maghiwalay sila ni Xian Lim, patunay na hindi naging masaya si Kim Chiu sa relasyon nila ni Xian Lim. Ano ang sa inyo sa balitang ito?